O talaga, oh. Aba, may dila mo, hindi umabot. Oh. Okay, babe. Natin, ngayon, ikaw na magba-blindfold ko.
Oh.
Tapos, pag nakahula kang lima, lima, may 5K ka. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5.
Baka babawiin mo yan.
Bawiin ko lang naman bumabawi, hindi naman ako eh.
Hindi ka maayos ka dili, madaya ay.
Ano, hindi ka maayos ka din. Kaya, blindfold muna kita.
Ay na ah.
Kailangan walang mali, ha?
Baka mamaya may gagawin ka kagaguhan sa akin. Tayo mo, ayusin mo ah.
Hulaan mo lang. O body parts din, body parts.
Okay. Ah.
Ilan to?
Lima. <laughs>
Okay.
Ah.
Ayun na, ha?
Ah. Baho naman doon! Tangina, ano ba yun?
<laughs> Wow. Wala pa nga eh.
Oh, ano?
O, tanggalin mo muna dila mo.
Mm.
Ganyan na yan?
Mm.
Abaan mo muna.
Mm.
Game na?
Mm.
Game na?
Mm.
Sige. Pagalaw ako.
Ba't pumunta ka dito? Ano kinuha mo?
Wala.
Oh.
O, body parts.
Mm.
Ito muna.
Body parts ah!
O, body part.
Ay, naawa. Ano?
Wag mo hawakan. Ba't hinahawakan mo ako?
Ah.
Ika.
Mm.
Labas mo pa.
Mm.
Labas mo pa.
Mm.
Hindi pa. Ano ba?
Tangina mo, ano ba yan? Ah. <laughs>
<laughs> Ayaw mo lumapit tayo. O, pa naglalapit.
Ano ba yan? Nagagawa pa eh. Hindi ko naman nakikita kung nasan eh, oh.
O, ayan. O. O, ito na tumingin. Gusto ka dito, ayan. Di makita ang dila mo eh.
Mm. Oh.
O.
Tangina mo, baka paa mo yan. Paa mo yan eh. Gago ka pala eh.
<laughs> Dila ka muna, ba't inaamoy mo?
Mabaho eh. <laughs>
<laughs> Dali! Ah.
Paa nga, paa! Gago ka pala, padidilaan mo pa ulit. Sinubsob mo na ako.
<laughs> Hindi yan pa.
Ano?
Dali.
<laughs>
<laughs> Dali, dila!
Ano ba yun? Paa nga! Puta!
Hindi nga, dila.
Dita!
Hindi na.
Binti!
Hindi rin. Na, hindi na mo, kukurutin ko yan.
Ano yun? Puta! Braso!
Dali, hindi.
Braso! Kamay!
Isa pa.
Palad!
Ayan. Baho. Baho.
<laughs> Di ba ako nagto-toothbrush?
Baho.
Ah. Apakabagal naman! Dali!
Ikaw mabagal humula eh. Ah, teka. Teka.
Parts of the body pa tumalis ka sa tabi ko, gago ka pala, eh.
Part of the body nga. O talaga oh.
Ah.
Part of the body.
<laughs> Asan?
Ha? Teka!
Ah. Ay, namu ah!
Dali.
Ayan.
<laughs> Tangina mo.
<laughs> Dali.
Baka paa na yun!
Hindi.
Ano, siko? Siko?
Bilisan mo, Cha!
Ah, wala, mahina ka.
Ang bilis mo naman, wala ka nilasahan?
Eh, matulis eh, gago ka palaw eh.
Wala ka nilasahan?
Wala.
Galing ah.
Oo. Ano?
Teka.
Ay, lasa ang sabon.
Lasang sabon? Bakit lasang sabon? Ha? Lapit ka, dila.
Nakakailan ka na?
Dalawa.
Oh, dalawa.
Dila.
Ba't ang layo ng mukha mo? Tangina mo, ah!
Dila.
Mm.
Dila.
Mm. Tangina naman eh. Ito, napakagago. Ano ba yan?
Dila. Dilaan mo muna, hindi mo pa dinidila.
Ah, yun!
Dilaan mo muna. Aba, mo yung dila mo, hindi umawat.
Okay na! Baho naman, napakagago mo naman. Hindi yung puwet. Tangina naman eh. Napakagago mo naman.
Ano?
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Ano? Parts of the body nga eh.
Ano ba?
Tangina pala na ito. Napakagago mo naman eh.
Wala iyakan. O, pangalawa pa lang yun ah.
Parts of the body, tas nagpapahula ng puwet. Napakagago mo.
<laughs> Ba't dinilaan mo? Dapat kinapa mo muna.
Napakababoy mo, tangina.
Tingin-tingin ka ah. Daya mo ah. Okay. <laughs> Tumae pa naman ako kanina.
Hindi kita pinamadilaan ang puwet ko ah.
Ay, nako. Ah, ano pa?
Dali!
Ika.
Ayun!
Bakit?
Kumakamot ka eh.
Kumakamot ba ako?
Naririnig kita! Dali!
Ayan, di ako makamot. O, ayan.
Asan?
Wala pa!
Tangina. Sabi mo kasi game na.
Ayan, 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 ayan.
Napakatagal naman!
Ayan na, game! Ah.
Ano yun? Parts of the body! Tangina mo!
Ang part of the body, dali! Dapat habaan mo!
Ano ba yun? Putang ina.
Habaan mo! Maliksi. Habaan mo. Pinagpapawisan na ako.
Parts of the body ah! Gago ka ba?
Pawis na pawis na ako. Baka mo. Aba, ano ba?
Ano ba yun?
Uh-huh, this my shit. All the Girls, stomp your feet like this.
Ano ba yun?
Binega mo ko, putang ina. Tangina.
O, daliri nga!
Oo nga, tama.
Oh, saan galing yan?
Binegad mo ako. Ha? Ah, dali na. Galing mo, tangina. Sakit.
Ganun na kasi, didikit-dikit mo lang, gago ka pala eh. Oy, wawa naman. Ah, baby ko. Okay na, nasaktan yung baby ko eh. Lapit.
Okay. Aba mo, ano ba ang dila yan? Bakit ganyan yung dila mo? Biglang umiiksi. Yan ang pinakamahaba.
Mm.
Aba mo. Ano?
Ah, dali! Puta.
Lapit mo. Bakit?
Sa akin lalapit na kayo mo.
Oh, gumanon ka. Umusog ka pa, bate. Pagka lumabas yung dila mo, itututok ko, tas... Oh. Di pa.
Eh! Ano yun? Putang ina mo, bulbol!
Anong bulbul ka?
Mabuha!
Dali mo. Oh. Isa pa.
No, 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 no.
Pa. Pa. Aba mo yung dila mo.
Ina mo, napakababoy mo.
Di ba favorite mo yan? Di ba favorite mo yan?
Ano mo, kilikili mo yata yun.
Hindi mo nakita? Di ba favorite mo yan? Ba't di ka nasusuka? Di ba pag ilalapit ka sa kilikili ko, nasusuka ka?
Wow, tangina asim.
Gago. Wala nga.
Parang ano, Datu Puti.
Tangina mo, baho ng tissue. Putang ina mo, pinahid ko pa sa mukha ko, gago. Putang ina.
<laughs> Dumura!
Putang ina mo. Pinahid ko sa mukha ko yung tissue, gago, ang baho. Putang ina.
Sa tissue ako dumura, ay gago ka pala eh.
Tangina mo ka. Gago. Tangina mo to.
Dumura ako dito eh. Oh, ayan oh, dumura ako oh.
Tangina.
Ayan oh. Kaya nga kinuha ko eh.
Gago, pinunas ko pa sa mukha ko. Tangina mo. Gago.
<laughs>
Baho.